Malamig ba o malungkot ang inyong Pasko? Kung oo, kabilang kayo sa mga nakararanas ng tinatawag na Christmas blues. Kung ano yan, alamin sa report ni Maria Bulaklak Ausente on assignment.
Hindi na malamig ang Pasko ng overseas Filipino worker na si Ning. Sa unang pagkakataon, makakapiling niya na muli ang kanyang pamilya matapos magtrabaho sa Saudi sa loob ng halos tatlong taon.
Unang-una, homesick talaga yung kalaban mo doon. Siyempre, first time mong umalis sa pamilya mo. Namimiss mo yung magulang mo, mga kapatid mo, mga pamangkin mo. Tsaka yung lifestyle sa Pilipinas, ibang-iba kesa compare doon.
Eh, siyempre natuwa ako, umiyak ako. <laughs> Kasi dumating na, nakita ko na.
Kwento ni Ning, ibang-iba raw ang Pasko ng mga O F W tulad niya sa Saudi. Wala ang nakasanayang magagarbong palamuti at holiday shopping. Sa halip, sa loob ng kwarto sila nagsasalo-salo para sa munting Noche Buena.
Nag-exchange gift kami, maghahanda kami. Nandun lang kami sa room, sa bahay. Gagawa ka na lang ng paraan para maging masaya, pero sila wala talaga.
Ayon sa isang psychologist, hindi na raw katakataka kung makaranas ng Christmas blues o pagkalungkot ang mga O F W tuwing Kapaskuhan dahil sa pangungulila. Ito raw ang isa sa mga dahilan kung bakit pinakamataas daw ang bilang ng mga O F W na umuuwi at nagbabakasyon sa Pilipinas tuwing Disyembre.
Sa Filipinos, we're very uh, sociable, we're very relationship-oriented, and then we expect some, uh, you know, uh, intimate moments with our loved ones. Kung nawawala yung bonding, your in- yung intimacy na ganun, of course, uh, we can feel very uh, sad or depressed.
Natural lang daw sa mga taong maghanap ng makakasama o makakasalamuha tuwing Pasko. Kaya naman mas nagiging clingy at emo raw ang maraming mga single pagdating ng ber months. Mas tumitindi rin daw ang nararanasang pangungulila ng mga taong namatayan habang papalapit ang Kapaskuhan.
During Christmas time, it's a big thing. Uh, sensational ang uh, Christmas natin eh. So, heightened ang mafe-feel natin kung wala tayong loved ones or kung nawala yung loved ones natin.
Si Christopher, na anak ng batikang direktor na si Celso Ad Castillo, piniling magpasko kasama ang mga kaibigan. Ito raw ang kanyang paraan para malampasan ang lungkot sa pagpanaw ng kanyang ama.
I'm gonna miss my father's voice for this Christmas. This time, he's not gonna be there. It's gonna be a little different. But then next month, he's also not going to be there. And the next month after that, he's not gonna be there. So it's, it's just gonna be one constant struggle until I figure out a way uh, to battle through this and accept the fact that my father's gone.
Gayunpaman, hindi daw dapat ini-small ang Christmas blues dahil pag lumala at hindi naagapan, pwede raw itong mauwi sa matinding depresyon at suicide. Batay sa pag-aaral ng U P College of Medicine, dumarami raw ang bilang ng mga nagpapakamatay gamit ang lason tuwing papasok ang ber months. Noong two thousand ten, halos sampung kaso ng suicide attempts ang naitala ng U P kada araw.
What's important is that they should surround themselves with people. And the other thing is to be distracted, socialize with people, be active.
Minsan natatapat ang mga hamon at pagsubok sa buhay tuwing Kapaskuhan. Pero sa tulong at suporta ng pamilya at mga kaibigan, tiyak na hindi mananatiling malamig ang dapat sanay pinakamasayang araw ng taon. Maria Bulaklak Ausente, G M A News.